Good morning mga idol, mga pangga. To this video is unang araw natin ngayon dito sa probinsya natin. So ito ang buhay natin dito ngayon na panibagong journey natin sa probinsya. Let's go, samahan niyo ako sa ginagawa ko. Lilinisan ko muna ito. Linisan natin yung gilid ng kubo natin. At marami pa akong kailangan gamit na bibilhin sa kainan ng mga aso ko. Yan lang muna yan. Linisan natin dito lahat. Uy, ano ka? Ito ay hindi bahay ko, kundi bahay ito ng tiyuhin ko. Bahay ito ng tiyuhin ko na sundalo. Sa kubo niya ito. Dito siya tumira. Kaso, bumalik na siya doon sa bahay niyang malaki sa kabilang bayan. Kabilang baryo pala. Kabilang baryo siya bumalik. Kaya tayo ngayon ang nakatira dito. Tingnan niyo ang kapaligiran, oh. Ayan yung kubo natin. Hindi natin kubo yan. Nakitira lang tayo sa kubo. <laughs> Ah. Oh, buhay probinsya, nagkakape pa lang ako. Ayan, ang ganda na ng sikat ng araw. Oh. Hmm. Ganda na ng sikat ng araw.
Di, pero dito sa lugar na to, dito ako pinanganak. Dito ako pinanganak sa lugar na to, dito sa area na to. Yung area na yan ang may puno dyan. Ayan yung may puno. Ah, puno ng nara yan. Diyan mismo ang bahay namin. Noon, diyan kami isinilang na lahat na magkakapatid. Mula sa panganay, sa aking ako, sa mga kapatid ko ng mga bata sa akin is diyan kami ipinanganak lahat. Dito sa lugar na to. So bumalik tayo sa pinanganakan natin ulit. Pero itong area na to dito is uh, bali lupain ito ng uh, nanay ng tiyuhin ko. Tapos yan is tiyuhin ko rin ang may-ari. Tapos doon yung sa amin, kabila sa tawid. Kasi may, may palayan pa yan dyan na part, ano siya, hati ng palayan. So doon kami sa tawid, doon yung tiyahin ko rin sa kabila sa tawid. Eh, gawa muna tayo. May pinaki-paki ko ng hapon di kahapon na. Bunot-bunot niyo. Uy, sige ko ano.
Ito dali ka na eh.
Oo. Sige ko ganto.
Kita sa Rolando, gali ko ano.
Ah, kaya pala.
Ano mako?
Ha?
Ano mako?
Kahapon mo ito ya?
Tukot inong Vicente ka wala.
Oo nga kami. Vicente. Pangaywas.
Hawan ni kara.
Balik balik kita at probinsya ulit. Wala yung daspan eh. Wala makarat aya sa ano probinsya at daspan daspan.
Ano? Dito yung mga alaga ko na, naglabasan na. Minsan lang may dumadaan na tao, no? Di tulad doon sa Manila. Daming tao dumadaan. Dapat pala is papunta doon ang pagwalis ko. So okay lang din. Baka natin dyan muna. Daputin. Laglag ka pala. Anuhan ko ng dumi ang pag-inuman ng tubig ng mga Boy Scout ko. Boy Scout yan nila, Boy Scout. Oh, at dito na lahat din yung mga aso ko, mga kasama ko na sila.
Kailangan pa natin bumiling daspan, walis. Hiniram ko lang itong walis ko sa tiyahin ko. Wala siyang walis ngayong umaga. Nag-day off muna siya sa pagwalis. Bah, gamba. Unang araw ng balik probinsya. <laughs> Unang araw sa pagbalik sa probinsya. Ang dyan na lang muna ang ating video. Ay, magtatapon muna tayo. Tatapon muna natin ito doon. Eh, dito ko lang itatapon to kasi dito sa probinsya is uso ang pagsiga. Magsisiga tayo tuwing gabi. Uh, hindi pa ako nakapagpa-install ng kuryente. May kuryente naman na dito pero hindi yan naikabit dahil ngayon ay holiday, linggo. Hindi pa siya nakakabit. Yan, sigaan natin yan mamayang gabi. Uh, pag mainit, dagdagan natin ang mga uh, kahoy-kahoy para para ang lamok is aalis. Aalis ang mga lamok ko. Dalawa dito yung kubo ko. Ayan. Hindi ko kubo ko yan pero ay kasi ako nakatira. Hindi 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 ang may-ari. Kaya kubo ko yan. Ito ang Ganyan na ngayon ka ano, ka tawag nito, kasukal. Kasukal ng mga damo dito natin. Ganito na kasukal ang mga damo dito ngayon, di tulad ng dati na mas masukal pa to. <laughs> Dito malinis kasi dati dati ng kami pang katira dito noon. Pero ito is nakikita na ang kabilang bahay doon, no? Ayan ang kabilang bahay, dito may bahay din isa. Sa halos mga kakilala. Tapos dito may bahay din isa. Ito yung bahay ng tiyahin ko naman at saka pinsan ko is dito. Ayun. So, um, ganyan ang itsura kasi ng probinsya ko. <laughs> Mga idol, mga pangga, ganyan ang itsura ng probinsya ko. So dito na tayo magbablog sa lugar natin. Ah, ito na tayo lagi magbablog. At pang first day ko ngayon dito, kahapon ako ng umaga rin dumating. Uh, bandang alas diyes. Kahapon bandang alas diyes ako dumating kahapon. So dito na ngayon tayo mag-journey ng pagbablog. At hindi pa tayo makaporma dahil sa kaganapan nga na marami pa akong dapat gawin. Marami akong dapat gawin at dala ko lahat ang aking limang aso. Yan ang masaya. Dala ko lahat ulit ang aking mga alaga. Nandito kami. At naninibago rin sila dahil walang mga tao ditong dumadaan. Wala silang tinatahol. Tumahol lang madaling araw. Tapos, ayun, nagising na ako kasi umaga na pala. <laughs> Okay. Thank you, thank you mga idol, mga pangga sa pagpanood at pa-share na lang sa ating video, pa-like, comments, at kung saan man kayong probinsya naabot ng aking video ngayon. First time in my life na nandito na naman sa aking probinsya after twenty-five years na wala ako sa bayan na aking sinilangan, sa lugar na aking sinilangan. Ngayon nandito na ulit tayo. Okay.